Balut Island, may ilang Indonesian na piniling doon pag-aralin ang kanilang mga anak. Marami sa kanila niyakap na ang kulturang Pinoy at gusto na nga maging ganap na Pilipino. Balitang hatid ni Cesar Apolinario.
Indonesian na marunong mag-Filipino, si Lolita Adam Makaminang. Tubong Marori Island, dahil malapit lang sa Balut Island, nagpapabalik-balik sila mag-asawa sa Sarangani Town, Davao del Sur. Lalo't hirap daw silang maipasok sa eskwela ang mga anak doon. Kahit dugong Indonesian, pusong Pinoy raw siya.
Napasalamat din ako sa mga gobyerno sa sa uh, Philippine government dahil sa mga programa nila, ina-avail naman po kami.
Ang dalawa sa apat niyang anak nakagraduate ng high school dito. Nasa elementary at high school naman ang dalawa pa. Ang anak ni Lolita na si Angelica, sixteen years old, naistuldukan ang pagiging Indonesian. Magpapalit na raw siya ng citizenship bilang Pinoy pagtungtong ng eighteen years old, lalo't dito raw niya pinanday ang pag-aaral sa elementarya at high school.
Dito po, sigurado po ako meron po akong future.
Ayon sa mga guro, sa mahigit limang libong estudyante sa labing walong elementarya at high school dito, dalawampung porsyento ang Indonesian at Filipino-Indonesian. Buong puso silang tinanggap para makapag-aral.
Yung iba, sir, kasi dito na yung sila ipinanganak yung mga anak nila.
Mm.
So, di ba, parang i-change na nila yung ano nila, yung citizenship.
Yung citizenship.
Kasi dito na talaga sila titira.
Pero dahil marami na ring Indonesiang niyakap ang kulturang Pinoy, ang mga gaya ni Lolita may hawak ng dokumento para sa kanya at sa mga anak na gustong maging Pinoy sa isip, sa salita at sa gawa.
Cesar Apolinario, G M A News.